Handa ka na bang makatanggap ng mas mataas na S S S pension ngayong buwan? Isipin mo na lang ang isang nakakagulat na pagtaas ng benepisyo, eksakto kung kailan mo ito pinakakailangan. Kung isa kang Pilipinong retirado na umaasa sa iyong pensyon, ang balitang ito ay maaaring magpabago ng buong buwan mo. Manatili ka lang, dahil sa ilang sandali lang ay ibubunyag ko kung bakit ang payout ngayong Nobyembre ay magiging isang game changer, at mayroong isang lihim na detalye sa dulo na maaaring magdagdag pa ng benepisyo sa hinaharap mo. Ayaw mong palampasin ito. Sa Pilipinas, ang Social Security System, L A E, ay palaging naging pangunahing suporta para sa mga retirado at nakatatanda, na nagbibigay sa kanila ng buwanang pensyon upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at bigyan sila ng kaunting kaginhawaan sa pananalapi. Gayunpaman, sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ng maraming Pilipino, partikular na ang mga nakatatanda, mas tumingkad ang kahalagahan ng mas maagap at sapat na tulong pinansyal. Ang presyo ng mga pangunahing bilihin ay patuloy na tumataas, na nagdudulot ng pahirap sa mga taong umaasa lamang sa limitadong kita. Ngunit may magandang balita mula sa S S S, at tiyak na magdadala ito ng ginhawa at saya sa milyon-milyong Pilipinong pensyonado. Para sa buwan ng Nobyembre, inanunsyo ng S S S ang mas maagang pag-credit ng pensyon, na nangangahulugang mas maaga kaysa karaniwan matatanggap ng mga benepisyaryo ang kanilang buwanang pensyon. Para sa mga senior na umaasa sa halagang ito upang matustusan ang kanilang mahahalagang gastusin, napapanahon ang maagang pagbibigay nito. Ang maagang pagdidisburse ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga benepisyaryo na magamit ang kanilang pondo ng mas maaga, na partikular na kapaki-pakinabang sa pamamahala ng mga gastusin sa katapusan ng buwan, mga pangangailangang medikal, at maging sa maagang pamimili para sa Kapaskuhan. Isa itong aktibong hakbang mula sa R A R A upang matulungan ang kanilang mga miyembro sa pamamahala ng kanilang pananalapi ng may kaunting stress at kawalang katiyakan. Ngunit hindi lamang iyon ang magandang balita. Kasabay ng maagang pagdidisburse na ito, ipinakilala rin ng S S S ang karagdagang limang libo para sa mga kwalipikadong pensyonado. Bahagi ito ng mas malawak na hakbangin upang suportahan ang mga nakatatanda sa harap ng tumataas na inflation at mga hamon sa ekonomiya. Sa karagdagang halagang ito, nagkaroon ng kaunting kaluwagan ang mga pensyonado sa pananalapi. Maaari nilang matustusan ang di inaasahang gastusin, maglaan ng ipon, o magtamasa ng karagdagang halaga upang gawing mas magaan ang pang-araw-araw na pamumuhay. Para sa marami, ang balita tungkol sa karagdagang limang libo ay maaaring tila isa lamang numero. Ngunit kung isasaalang-alang ang realidad ng pamumuhay na may limitadong kita, lalo na sa panahon ng tumataas na presyo, malaki ang maitutulong ng halagang ito. Maaaring magdulot ito ng kakayahang makapag-grocery ng mas marami, makabili ng mas mahal na gamot, o kahit magbigay ng regalo o magsagawa ng pagtitipon kasama ang pamilya.
Ang karagdagang pondo ay nagsisilbing isang pangsuporta sa pananalapi na nagbibigay daan sa mga pensyonado na mas maginhawang pamahalaan ang kanilang mga gastusin. Nagkaroon ng kasiyahan sa komunidad ng mga Pilipinong pensyonado at kanilang mga pamilya kasunod ng anunsyo, at marami ang nagpapahayag ng pasasalamat para sa napapanahong tulong na ito. Lubos na nauunawaan ng S S A ang mga natatanging hamon sa pananalapi na kinakaharap ng mga pensyonado, at ang hakbang na ito ay isang pagkilala sa mga hamong iyon. Sa pamamagitan ng pagpapabilis ng petsa ng pagbibigay ng pensyon at pagdaragdag ng malaking halaga, ang S S A ay nagbibigay hindi lamang ng pinansyal na suporta, kundi pati na rin ng kasiguruhan at kapanatagan sa komunidad na kanilang pinaglilingkuran. Mahalagang tandaan ng mga pensyonado na ang benepisyong ito ay direktang maikakredito sa kanilang kasalukuyang mga account. Para sa mga mayroon ng nakaset up na direct deposit, matatanggap nila ang halagang ito nang hindi na kinakailangang dumaan sa karagdagang proseso. Ginagawa nitong napakakumbinyente ang pagkuha ng benepisyo dahil hindi na kailangang mag-alala ang mga pensyonado tungkol sa dagdag na papel o mga hakbang upang makuha ito. Ngunit ito rin ang tamang panahon para sa lahat na suriin ang kanilang mga detalye ng account sa S S A upang matiyak na napapanahon ang kanilang impormasyon. Ang tamang detalye ng account ay titiyakin na matatanggap nila ang kanilang bayad ng maayos at walang pagkaantala. Kung may anumang hindi tugma, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa pagtanggap ng pondo. Nilinaw ng S S A S na layunin nilang gawing mas madali hangga't maaari ang proseso. Para sa mga kailangang mag-update, magagawa ito ng madali sa pamamagitan ng website ng S S A o pagbisita sa isang sangay ng S S A. Sa pamamagitan ng simpleng hakbang na ito, maiiwasan ng mga pensyonado ang mga posibleng pagkaantala at masisiguro nilang matatanggap nila ang maagang pagdidisburse at karagdagang pondo ayon sa schedule.